Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa paghawak ng error sa TypeScript. Maaari mong malaman kung paano hawakan ang mga eksepsyon gamit ang syntax na try-catch o async await, pati na rin ang mga halimbawa ng ligtas sa uri na paghawak ng error at paglikha ng mga pasadyang error, kasama ang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang paghawak ng error sa TypeScript ay pangunahing ginagawa gamit ang try-catch na istruktura, katulad ng sa JavaScript. Sa TypeScript, posible ang mas malinaw na pamamahala ng nilalaman ng error gamit ang type inference. Ito ay nagbibigay daan sa mas eksakto at madaling mabasang paghawak ng error. Ang pangunahing syntax para sa paghawak ng error ay ang mga sumusunod. Sa TypeScript, ang mga error na nahuli sa loob ng isang catch block ay itinuturing bilang any na uri, ngunit inirerekomenda na tukuyin ang angkop na uri para sa mas ligtas na paghawak ng error. Halimbawa, maaari kang magtakda at gumamit ng isang pasadyang uri ng error gaya ng mga sumusunod. Sa halimbawang ito, gumawa ng klase na tinatawag na custom error at magtatapon ng error na may mga custom na katangian tulad ng error code. Sa catch block, gamitin ang instanceof upang matukoy ang uri ng error at magsagawa ng naangkop na paghawak. Sa TypeScript, ginagamit din ang try-catch upang hawakan ang mga error kapag gumagamit ng mga asynchronous na function. Sa halimbawa na ito, data ang kinukuha gamit ang fetch, at sinusuri ang response, OK, upang maghagis ng error kung ang status code ay hindi OK. Ang error ay nahuli sa catch, at ang naangkop na log ay inilalabas. Sa TypeScript, ang paggamit ng mga uri upang linawin ang nilalaman ng error ay nagbibigay daan sa mas ligtas at madaling mabasang paghawak ng error. Kapag humahawak ng mga error, mahalagang linawin kung anong mga uri ng error ang maaaring mangyari at hawakan ang mga ito ng naaayon.
Ang klase na `Error` sa TypeScript ay lumalawak sa klase na Error sa JavaScript at isang pangunahing bagay para sa paglalarawan ng mga error. Sa pamamagitan ng paggamit ng klase na `Error`, maaari kang lumikha ng isang bagay na naglalaman ng mensahe ng error at magsagawa ng paghawak ng error. Ang klase na `Error` ay ginagamit tulad ng mga sumusunod. Ang `Error` na klase ay may mga sumusunod na katangian. Message. Isang string na kumakatawan sa mensahe ng error. Name. Ang pangalan ng error. Sa default, ito ay error, pero maaari itong baguhin sa pamamagitan ng paglikha ng pasadyang klase ng error. Stack. Impormasyon ng stack trace na ginagamit para sa debugging. Isang string na nagpapakita kung aling code ang naging sanhi ng error noong nangyari ito. Posible rin na palawigin ang klase ng `Error` at lumikha ng sarili mong mga klase ng error. Ito ay kapaki-pakinabang sa mga sitwasyon kung saan kinakailangan ang tiyak na paghawak ng error. Halimbawa, ito ay epektibo kapag nais mong hawakan ang iba't ibang uri ng error tulad ng mga HTTP request error o database error. Sa pamamagitan ng paglikha ng klase ng custom error at pagdaragdag ng impormasyon tulad ng mga error code, maaari mong pamahalaan ang mas komprehensibong impormasyon tungkol sa mga error. Sa TypeScript, kapag naglikha ng pasadyang klase ng error sa pamamagitan ng pagpapalawig ng klase ng error, may ilang mga puntong kailangang mag-ingat. Pagtawag sa super. Sa constructor ng custom na error class, kailangan mong tawagin ang super upang magamit ang constructor ng error na klase. Tinitiyak nito na ang mga katangian na message at stack ay tamang naitakda. Pagdadagdag ng mga katangian. Kung gusto mong magdagdag ng karagdagang impormasyon sa error object, magtakda ng mga bagong katangian sa loob ng klase. Halimbawa, sa itaas na custom error, isang katangian na error code ang idinagdag. Maaari mong hawakan ang mga error sa pamamagitan ng pagtatapon ng error gamit ang error na klase o custom na error class at pagkatapos ay i-catch ito.
Sa kaso ng mga pasadyang error din, gumamit ng instanceof upang matukoy ang tiyak na mga error at hawakan ang mga ito ng naangkop. Ang klase ng `Error` sa TypeScript ay isang pangunahing klase para sa pagsasagawa ng karaniwang paghawak ng error. Bukod dito, sa pamamagitan ng pagpapalawig ng klase ng `Error` upang lumikha ng mga pasadyang error, nagiging posible ang may kakayahang umangkop na paghawak ng error batay sa mga uri ng error at karagdagang impormasyon. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.